Guys, ganito pala kalupit mag itlog ang tuko. Nakadikit siya sa dingding guys, oh. Yan oh. Meron na siyang napisa, dalawa. Yan guys, oh. Ang galing ng tuko. May napisa na siyang dalawang maliit. Yan oh. Nakadikit sa dingding yung ano niya, itlog. Yan guys, oh. Dalawang maliit, saka yung inahin at saka yung kasama niya. Ang galing. Yan ang mga itlog ng tuko. Yung guys, yung dalawang maliit, yun ang ano, nakapisa na. Yung dalawang maliit. Yan guys, oh. Yung mag-asawang tuko. Yan guys, yung anak mo, nakapisa. Dalawa. Sunod-sunod pala sila nagpipisa. Hindi sabay-sabay. Yan. Bali tatlo pala sila guys, oh. May isa pang malaki. Nasa may bintana na malapit. Yung dalawa nasa baba. Ang dami pa niyang pipisain na itlog, oh. Ang galing. Nakadikit.
Nagtakbuhan sila guys.